Open the basket. Junioran. Wow. Junioran.
Sadam, nakadali junioran no.
Oh. Si Kwenchik. Limang tangigi.
Ilan?
Lima.
Paspasan yun sa tangigi.
Ta, tambak mo na. Sa'yo lahat yan.
Oo.
Ay, ay.
Kain sa gabi oh. Bagyo gabi oh.
Laki.
Kaya lumilo na yung ating binablog ko dati.
Maliliit, maliliit yun. Nanibat sa undak. Ano yun? Malapon doon, malalaki. Aray. Mana? Huwag yan, dire. Isa. Huwag yan, huwag.
Ito.
Punta kami mga ka-vlogger sa ano, sa mga payaw. Mamain muna kami at wala nang pamain bago kami dito babalik sa ano, Bahura. Huli kami ng tulinganin, mga sariwang pamain. Hirap na kasi kainin yung mga ano na, bulok-bulok yun na napain. Naantay pa namin yung dalawang service. Kaya nagmi-minor-minor muna. May dalawang service pa na hindi pa nakakyat. Si Akla tapos si Parimberto. Sampa na si Parimberto. Si Akla nakasampa na sa kabila. Madaming huli, des bato. Daming huli to. Nakangisi ay.
Ano?
Nakangisi.
Algabu! Para mga parang gwapo.
Kala ko walang tao sa likod ko. <laughs> Oh.
Open the basket. Junioran. Wow.
Maburo.
Junioran.
Sadam, nakadali junior ano.
Oh. Si Kenchek. Limang tangigi.
Ilan?
Lima.
Paspasan yun sa tangigi. Daan. Ikot na ba rin?
Sige.
Hindi yung ano, kaluwari yung sa akin kahapon. Nakalakala yung ano, yung mga.
Ta, tambak mo na ya. Sa'yo lahat yan.
Oh.
Ay, ay.
Kahit sa gabi oh, bagyo gabi oh.
Oh.
Kahit
Laki.
Tulog na lang ako ay. Dapat talaga lahat ng dalawa.
May plastic. May mapasukan pa ito dyan pa rin plastic? Wala.
Hanap tayo nung bata-bata.
Suyo daw kenchek ng ano? Kenchek. Pasuyo daw ng plastic dyan. Ayun o. Ha? Yakla. Ribbon kay parin Berto. Junioran. Ito lang.
Latak mo marami yun doon ba? Dadaraw yung mga negro na yung malalaki. Pag nakapundo na tayo doon, pag nakuha na natin mga natin tubig. Yung malalaking negro. Doon lang din yan sa gilid ng ano.
Doon mismo, kay nakatali.
Ayun, tumali ka. Oo. Sisintruhin ko yun. Pag dumating na yung lubid natin malaki, sisintruhin ko yun.
Ay, paano doon lang nakasibat sa malapit? Ay, dito tumali pa ako.
Maripahan ko lang ng konti. Ganda yan pag nasintruhan nyo doon.
Bahaya na negro yun ba?
Lalim-lalim nga lang ano, yung mga listahan.
Ngari.
Bahaya na negro yun.
Negro naman, lalaki. Yung negro, may tagsingkuhan.
Lalo pag sumada na maglatak at marami gulak.
Oo.
Nadaraw pati yan sa ano talaga, yung marami naglalatag. Ito, yung malaki ano, Milano yung ating binablog ko dati, maliliit.
Aba, putang ina. Kit mo pala.
Maliliit. Maliliit yun, nanibat sa undak. Ano yun? Malapundon, malalaki. Aray. Malapundon, malalaki.
Yun nga, pag nakuha natin lubid, bunutin natin ito ngayon. Para sa pagdating na pagbalik natin ay magpundo lang tayo doon ng maliit na lubid. At wala tayo padali sa buya.
Okay. Sa natin.
Wala na ribbon ito.
Wala pa.
Ribbon, pre.
Uy, hindi mo pala.
Dagdagan mo pa rin yelo.
Oo.
Pasok-pasok ko ng yelo. Maghapon, ayun, mayroon pa pala sila para nung may pain lang ba? Maghapon pa sana, hangir na yan.
Hangin na yan.
Ang pain na eh.
Ha? Walang pain. Kailangan pa natin ng punta kuya, kumain ko na.
Bunot angkla. Lipat boya.
Lipat pisto.
Oh, isang bugkos. Sunyog.
Sige, ako lang tiga ano.
Kaya, ang bayag, hindi na lang eh.
May tanong mo na kay Kailyo.
Yan. Amin, sige.
Wag yan, dire. Bisa. Wag yan, wag.
Ito.
Eh, mamaya na, mamaya na, mamaya na.
Laglag mo dito. Laglag mo dito.
Ah!
Kaya.
Kaya sama-sama tayo. Kaya sa hirap.
Masakit ito sa likod.
Oh, lalakas na eh.
Ah. Tara. Pare.
Go, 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 go! Kutsilyo, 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 kutsilyo.
Kasi paghiwain yan, lalo na.
Oh.
Ano, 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 ano?
Ay, wala na.
Ah, makaramdam na eh.
Okay, di na.
Dito, dito.
Eh, bira, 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 bira.
Ito, yan, yan, yan. Balik na rin dito.
Oh,
Mamaya, mamaya yan. Doon na, papunta.
Paano maangat yan pag hindi pupunta pa? Bira mo yung diretso sa kanya na ako.
Ito ah, bilhin.
O sige, bira, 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 bira. Hindi ko, bira, sige. Sus.
Ito, ito. Hindi yun.
Diretso nga yan, diretso. Oh, bira, bira, oh.
Oh, ito.
Ayos na, ayos na. Tama na. Hindi mo madadala yan pag hindi mo bira na doon. Nakabigat itong ulo ay. Sige, mamaya. Kain mo. Tama, tama. Baga na, baga.
Ganyan.
Ang talaga niya.
Saan ito lagay? Sa. Alright, sa tayo. Eh, doon talaga, makakalak kayo. Eh. Alright. Sa, doon. Sa.
Tali mo niyan. Yan. Tanggalin ko ito. Malapit na kami mga ka-vlogger sa payaw. Ayan o. Kita na. Saktong-sakto ang dating namin. Padilim na. Lubog ng araw. Umalis kami kanina doon sa Bahura ay ano alauna yata yon ng hapon. Dito lang ito sa gilid. Gilid ng Bahura ng Philippine Rise. Mamamain kami dito. Ipon ng mga tulinganin. Pag marami na kami pain, balik naman kami doon. Maganda ang sibad ng isdang bato pag sariwang pain. Tali tayo. Diretso undak. Lapit na. Yan payaw oh. Kitang kita na. Tawag ko lang dito sa camera kung makita. Mamaya na kami tatali. Kapahamag pa ng isang hamag sa undak. Ayan ang payaw oh.
Uraw.
Puro pre.
Uraw.
Ito dagang kay kumano. Ay, muntok niya. Mga yun ay mga kasama niyo. Kumaguma. Dahil ba ko? Wala pa tayo ng bakal dali. Bakal? Hindi yung dak, mga ako. Kumain tayo ng bulo, kumain na kailangan natin.